Mahalagang suportahan natin ang pagtangka ng Austria sa Serbia. Kung labanan natin ang Russia, kailangan natin labanan ang France. Deklara ang digmaan ngayong Agosto 1, 1914 at sa France naman ay deklara ngayong Agosto 3, 1914. Pangunahing layunin ng ating hukbo ay sakupin ang Belgium. Kaya tayo ito ay neutral upang makapasok sa France. Subalit napakita itong matibay na resistensya ng mga tao ng Belgium. At nabigo ang ating plano na sakupin ang France sa kanluran. Pagkatapos nito, tayo naman ay mabilis umatake sa Russia sa silangan.
Sige po, General.
Ano at nagawa natin? Ang aking kaibigan, italo natin ang Serbia sa lakas ng ating sandata.
Pwedeng manahimik lamang habang isang bansa ay inaatake tulad ng Belgium. Makikilahok tayo sa digmaan upang ipagtanggol ang ating mga kaalyado at laban sa agresyon ng Germany.
May labanang nangyari sa kanlurang bahagi ng Europa.
Ganun ba?
Kailangan itong malaman, Senyorita.
Ano ba ang nangyari at ikaw ay nataranta?
Labanan nangyayari sa kanlurang bahagi ng Europa. Hindi kasama ang Italia sa alyansa na iyon.
Nag-alyansa tayo sa Germany upang pigilan ang Russia sa pagsakop sa ating teritoryo.
Sige po.
Dahil sa paglubog ng Lusitania at Zimmermann Note, ang Estados Unidos ay nakikilahok na sa digmaan ng Germany. Pangarap na pangmatagalang kapayapaan ay kinabibilang sa self-determination na para sa mga bansang nagpatatag ng League of Nations.
I've been waking.
Ang pangunahing ating hukbo ay sakupin ang Belgium. Kaya tayo ay neutral para makapasok sa France. Ay, para no, upang! Ay, sa atras, atras.
Maaaring manahimik lamang habang isang bansa ay inaatake tulad ng Belgium. Ay, sorry, sorry. Ay, salang, ay, salang.